Hello mga kapatid! Eto na naman tayo sa isang simpleng hapunan na nauwi sa isang mini cooking dilemma.
Parte ng ulo yung ginawang sabaw. Yan, oh. Yun. Good evening po, another vlog. At magluluto na naman tayo mga idol. <laughs>
Nagsimula ang lahat nang bumili si Mama ng uulamin. Dalawang klaseng isda, rabbitfish o ketong at galunggong. Medyo malaki yung ketong, kaya nagbilin siya na yung ulo at kalahati nito gawing sabaw. Yung natira, isahog daw sa paksiw na galunggong.
Eh ako naman, sunod lang sa bilin ni Mama. Pero habang hinihiwa ko na yung isda, biglang sumulpot si Sky Blue, ang pusa naming makulit. Abay, parang may balak agawin ang ulam. Nakamasid sa bawat galaw ko, akala mo'y siya ang sous chef. Muntik ko pa ngang mahulog ang kutsilyo kakapigil sa kanya. <laughs> Kaya ayun, may kasamang konting abala pero maraming tawanan ang simpleng hapunan namin ngayong gabi.
Kaya naman bumili na rin ako ng mga sangkap para sa sabaw. Kaso pagdating ko sa bahay, nakita ni Mrs. yung ketong at bigla niyang gustong ipaihaw. Ayun, naipit ako sa kagustuhan nila. Si Mama gusto ng sabaw, si Mrs. gusto ng inihaw. <laughs> Kaya ang ginawa ko, lahat pinasa ko. <laughs>
Hinanda ko ang mga sangkap para sa paksiw. Nilabas ko rin ang pangsabaw. Tapos nagawa ako ng apoy sa labas para sa pag-iihaw. At syempre, para hindi masayang ang apoy, sabay ko na rin pinakuluan yung sabaw habang nag-iihaw ako.
Isabaw. Pero iihaw muna natin ito bago natin antayin pa natin na maluto ito bago natin isahog sa sabaw.
Habang nag-iihaw, ang sarap tumambay sa labas. Mahangin kasi. Dala pa ng bugso ng sama ng panahon. May duyan pa akong ginawa roon. Perpektong pang-relax habang nagluluto.
Kalaunan, luto na ang inihaw. Kumukulo na rin ang sabaw. Sakto sa timing. Dahil mahangin sa labas, mabilis lang maluto ang inihaw. No need na magpaypay. O, di ba? Lahat masaya. Si Mama may sabaw, si Mrs. may inihaw, at ako, may kwento na naman para sa vlog natin. <laughs>
Yun. <laughs> Dalawang klase. Ayan, para walang sisihan ba. Inihaw at saka sabaw. Parte ng ulo yung ating ginawang sabaw. Para patas. <laughs> Goods na. Importante maraming gulay. Yung paksiw. Okay. Bon appetit! <laughs>
Kaya kung minsan, kahit simple lang ang ulam, basta may kasamang kwento at teamwork sa kusina, siguradong masarap at masaya ang hapunan. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-comment kung may gusto kayong lutuin natin next time, at syempre, mag-subscribe na rin sa channel para tuloy-tuloy ang kwentuhan at luto-lutuan. Hanggang sa muli mga kapatid, ingat lagi at happy cooking!